So, ito nga pala yung mga nanalo nung nakaraan. Bibigyan natin yung kanyang prize, which is yung Dragonfly. Halika dito. Saan na yun? Hindi niya nakuha kasi naging busy siya. Tsaka naging busy din naman ako. So, ibigay natin ngayon yung Dragonfly niya. Tsaka yung sa mga nanalo nung last last week, tanda ko pa naman kayo. So, mag-message lang kayo. Then, bigay ko sa inyo. And then, yung last, yung latest upload ko na video, may pa-raffle tayo isang bundle yon na Montry na method. So, yun. Comment nyo lang yung username nyo dun sa video na yon. Then, sasali ko kayo sa raffle. Bigay muna natin. Naghintay siya. Ayun. Nice. Congrats. Ayos. Ayos, ayos. So, yun lang guys. Thank you.